Solenn Heussaff, nakipag-usap sa mga kaluluwang ligaw at biglang hinila sa beach. Tunay na kwento ng third eye ng Kapuso actress. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z. May mga kwento tayong naririnig na mahirap paniwalaan, mga karanasang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya, at mga sandaling kahit gaano tayo katapang, napapahinto na lang tayo sa takot. Pero paano kung ang isang sikat na artista mismo ang makaranas ng kakaibang mundo, ng mga kaluluwang ligaw? Bukas na bukas daw ang third eye ng Kapuso actress at celebrity mom na si Solenn Heussaff, noong kabataan pa lang niya. Mismong si Solenn ang nagkwento na nakakakita siya ng mga kaluluwang ligaw, mga espiritung hindi matahimik, mga elementong gumagala sa paligid natin. Pero hindi raw niya ito pinapansin noon, hanggang sa isang gabi sa France nagbago ang lahat. Nasa surfing camp daw si Solenn noon kasama ang dalawang kaibigan. Tahimik ang gabi, kalmado ang alon, at tanging hampas ng hangin sa mukha ang nararamdaman niya. Pero bigla raw niyang naramdaman isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang braso at hinila siya paatras, napaigtad si Solenn. Walang tao sa likod niya, walang bakas ng kahit sino, pero malinaw ang pakiramdam, may humila sa kanya. Sa mga sumunod na gabi, nagsimula na siyang makakita ng mga anino, mga taong hindi niya kilala, at mga mata na nakamasid kahit saan siya tumingin. Natuto raw siyang kausapin ang mga ito, "Huwag niyo na akong gambalain, gusto ko lang ng kapayapaan," at doon unti-unting naglaho ang mga nagpaparamdam. Pero hindi doon natapos ang kababalaghan, minsan, kinailangan pa raw nilang dalhin ang kanilang kasambahay sa psychiatric hospital. Ayon kay Solenn, nakita raw ng kasambahay nila ang isang kapre sa puno ng mangga sa kanilang bakuran. Ang nakakatindig balahibo, naputol na raw nila ang punong iyon bago pa man niya ito makita, habang tumatagal. Tila unti-unti ring nagsara ang third eye ni Solenn. Wala na siyang nararanasang paranormal na karanasan ngayon at mas pinipili niyang ituon ang buhay sa pamilya at sining. Ngunit nananatiling palaisipan ang lahat, ano nga ba ang humila sa kanya sa beach na iyon at bakit siya lang ang nakaramdam? Sa mundong puno ng hiwaga, may mga bagay talagang hindi kayang ipaliwanag ng ating mga mata. Ang sabi nga ng matatanda, kapag nakakaramdam ka ng kakaiba, huwag kalimutang magdasal. Ako nga pala si Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z. At ito ang isa na namang kwento ng kababalaghan. Kung gusto mo ng mga ganitong istorya, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa mga susunod na hiwagang ating tatalakayin.